<laughs> smile smile. Hey, what's wrong? Ang Smile, smile. to, this is a procedure how to make a pastilla. First, thing you two eggs, four soft, four melon pur. Begar. Wheat with <laughs> <laughs> yeah, that, then mix with powdered milk. Put some powdered milk and sugar together Sweet condensed, milk. And <laughs> and and condensed milk. some, some sugar. Sugar. One for sugar, one you know, for one sugar. sugar Hindi <laughs> yan sugar, ginger yan. Patapos. Kamoteng <laughs> <laughs> kahoy. Kamabasa ng lupa. Only half of it. Oh, so I pastillas have have has ano pala? Sardin. Has ginger. <laughs> <laughs> Pastilla. In pastillas. <laughs> pastillas de leche. What's that poop? <laughs> Aray, lang talaga. <laughs> There it looks like it's not sticky. It's like your mouth, sticky. Just like your mouth, sticky. <laughs> sticky. Oh, There's sugar. There's sugar. There's sugar. <laughs> sugar. Make sure that when you make that, <laughs> Make sure. Make sure. Uh, make sure. Make uh, sure. Make sure. Make sure. Mix sure, it well so sure. it would be more sticky and more sugar so that time ever. Akin na. mga ako. Wait lang, ha pala. Super zoom. Ayun. Okay na din. Can I din? This commercial. na. More, <laughs> more. <laughs> patay gutom na patay gutom ha? Ay! <laughs> Ala, video to video to. Bakit siya pumupost? Para kumain ng kangaroo. Tangit yung taing ano. Ay, vampire! Anong dugo ang hinain mo? Bakit brown? <laughs> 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 Kita lang. Kita <laughs> kita lang it yeah bakit ano bakit ano bakit ano bakit ano bakit ano bakit tumigas bakit tumigas bakit ano bakit shit! And to add ano bakit ano bakit ano bakit ano Biki, wag na. Katuluan na ako. <laughs> yan kasi katuluyutan. Parang parang dali mapakita ko. ka? Okay. <laughs> Ayun <yan laki. laughs> So, okay na yan? Pastillas mo bisha. We will make pastillas nibol la. Oh, but, oh, so that's the pastillas. <laughs> <laughs> Iyan so, ang pastillas. Ay, kadiri! My God! Haha. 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 <laughs> it. Ay, din ito. Ito din ano ba yan? Sabi natin mo, right? Eh. Oh, ito, tae. Ano yung thought, it was, that, eh. <laughs> no, you thought so it was? You thought it was? More more prayer. Ito, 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 mo ito, ito, ito,

eh, hindi ka may nalagyan. No, oh, hindi ka may nalagyan. Hindi ba, may tama hatiin <laughs> mo na natin. Hatiin natin yung sugar. Mabubutin yung paan niya. Ang dami pa mga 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 mga. Ito ang maglagay. Ha, what are you doing? I think it's better to remove the ano ba yung dalig mo? Ikaw lang yung yung ikaw lang Ay baka sumabog yan, ah Ginigis <laughs> na na yun siya Ginigis na ba yung edge? natutunan Sa tindero ng kalamares? Yung isa pang pa Ah! <laughs> <laughs> My um, <laughs> malambot. Malambot, Marvin. Pero dami ng air. Bukin namin na Charwin yan, Kay Martin na na siya. May nice food. Wag baka magulat. <laughs> <laughs> Para mabawasan natin Parang food for the god. No. Hindi siya ganun katamis. Hindi masarap ng, 'di ata talaga hindi matamis. Hindi matamis. Oo, naakaumay pag matamis siya. Uli mo na, uli na. Pwede na makainin to. Pingi nga, pingi. Pingi! Pingi! Pati Kim. Tarap. Ay! Talagang si Myra. Okay na yun. <laughs> Sorry, may lipstick ah. Sorry, may lipstick ah. Hala, iwan na Oh, harap. Tignan mo yung lipstick ni Lyra. Ay, mo. Ayaw mo. Ano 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 yan? Magtasimpan? Ano? Ano? Ano nalang ka pabalik? Ano nalang ka niya sa bubok? It's de bola. Sa prison? Bola lang yung

Is it joke? <laughs> Are you joke? Okay. Let's dance. Binak ang na ito. No,